Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
A beautiful evening sa lahat ng mga nakatutok po sa atin dito sa YouTube, sa ating T V U P, sa ating Facebook, at syempre sa Signal one oh one. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Abogada De Campanilla, Attorney Peegee Galang. Magandang gabi sa iyo, Attorney.
Good evening, magandang gabi sa'yo. Ang sexy naman natin.
Wow, oo, ganyan talaga.
Kinis, nasisilaw ako.
Oo. Ah, kailangan natin konting ano, wala nang damit.
Oo. <laughs>
<laughs> Kaya paunti na ng paunti. Oo, ganyan.
Oo, good evening sa lahat. Mm.
Okay. So, Attorney Peegee, how was your day?
Ah, busy pero siyempre we make time for this one, importante 'tong show na 'to.
Public service.
Oo, public service 'to, eh, oo.
Oo nga naman. That's very true. And thank you for always, uh, um, ready and available for Abogado De Campanilla.
Mm, ah. Actually, I look forward. I always look forward, I always look forward.
Oo.
Masaya, eh, masaya, ah.
Oo, masaya, di ba? Oo. Tsa-, tsaka parang alam mo yun, hindi lang tayo nagbibigay ng, ah, impormasyon, hindi lang tayo nagbibigay ng aral, kung hindi katatawanan.
Oo, totoo. Oo, nakaka-miss nakaka-miss kayong lahat even sa lahat ng mga sa sa set, oo.
<laughs> Katatawanan din, di ba? Oo. Di ba? Ang saya-saya. O, anyway, so eto na, ready ka na ba?
Yep, hmm.
O, ipapamemorize ko kasi sa'yo, ano, ano yung mga glow.
Ready. Hindi ko pa rin siya memorize, sorry.
<laughs> Okay, anong mga numero pwedeng tawagan, attorney?
Mahina na ang ano ko. Okey, for Globe users, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one. Para sa mga Smart users naman, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Bullet day, balang araw memorize ko na 'yan.
Yan.
Okey.
<laughs> Oo, darating din ang panahon.
<laughs> Okey. Oo, panahon, oo.
Oo, ikay mambe memorya na.
Oh.
Kaya naman, kayo naman hindi kailangan magmemorya dahil pwede na ho kayo mag-text at tumawag sa amin.
Oo. Yeah.
At kung hindi kayo nakahabol ngayong episode, pwede naman, di ba?
Oo, pwede. Ah, parang masagot lang natin sa next episode.
Correct. Mag-text lang kayo. At kung gusto nyo namang makausap ang ating abogada de Campanilla, pwede ho kayong mag-text at sabihin nyong pwede request ng return call.
Ay, ayay.
Ayan.
'Wag lang kanta, <laughs> 'wag lang kanta.
<laughs> Huwag lang kayo mag-request ng kanta, ha?
Oo, bababa ratings natin kung gano'n, oo.
Oo. Ay, talaga?
<chuckles> Oo.
Bakit di ka ba magaling kumanta?
Naku, oo, sa Sa radyo, pero 'pag anong nag nung nag-ambon ang Diyos makapangyarihan ng talent sa pagkanta, eh, mukhang absent ako nun.
Maganda naman boses mo sa radyo. Oo. Sa tingin ko, bago magpasko, kailangan may sample.
Ah. <chuckles> Naku, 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 sige. <clears throat> Although mahilig akong mag-karaoke. Oo, wala akong pakialam kung masakit sa tenga.
Talaga? Oo. Hindi, ito nga, ito ang challenge natin ha, sa lahat ng ating Abogado de Campanilla ha, kay Attorney Danny Concepcion at syempre kay Attorney uh, Galang.
<laughs> Oo, oo. Oh, oo, oo. Hmm, hmm, hmm.
Sa Pasko, dapat meron kayo production number.
Ay! Ngayon pa lang magpa-practice na ako.
Kasama na rin si Direk at si Tita G.
Naku!
<laughs> May production number.
<laughs> Ay, okey, something to look forward to, okey.
Ayan. Yes, kaya abangan nyo po yan, ha? But any, anyway, ngayon maraming nag-aabang sa atin para sa katanungang legal.
Mm.
Ito na po ang ating first question.
Hmm, 'yan.
Parang game show lang ang peg, di ba?
Oo nga, eh, may premyo ba 'to?
O sige.
<laughs>
<laughs> Premyo yung ano, libreng sagot na tama.
Ay, ah, sige, oo.
O sige. Eto na si Mika, siya po ay thirty years old ng Quezon City. Attorney, ask ko lang po kung may pwede akong isampang kaso laban sa tatay ko.
Uy, bakit naman?
Ouch! Drug user po siya ayon sa kapatid niyang tita ko.
Mhm.
Pero wala akong physical na ebidensya. Madalas po siyang magalit at sigaw ng sigaw sa bahay. Lalo na kapag walang pambayad sa parcel niya.
Sa parcel niya.
Ako po ang nagpipilit na magbayad. Or na, napipilit magbayad.
Magbayad.
At naapektuhan na po ang mga anak ko, lalo na sa madalas niyang paninigaw at paninindak. Dati na rin po niya akong muntik na masaktan. Gusto ko na sanang umalis ng bahay na ito, pero bahay po ito ng lola ko. Pero tinatakot niya akong ibebenta raw niya ito pag umalis kami. Kahit buhay pa po kasi si lola at hindi naman siya dito nakatira.
Mhm.
Ayun. So, nung buhay pa lola, hindi naman nakatira doon yung tatay niya.
Oo.
Oh, pwede po ba akong humingi ng legal na proteksyon? Salamat po. Speaking of drug using, meron ka bang naging experience na na ganyan, yung naninigaw, nagagalit, mga ganyan?
Oo nga, eh. So hindi na siya Oo nga, eh. Oo naman, oo, oo.
Ah, talaga.
Nag-iiba talaga ang ugali ng ng tao 'pag siya'y ano, nalulung sa droga. Oh, that's the sad reality.
Hmm.
So, drug user siya pero wala siyang ebidensya 'no, na ano, nakikita lang niya sa simptomas, pero hindi naman niya masabing oo dahil dahil oo, malamang naman hindi naman kung tumitira naman siguro hindi naman nakikita.
Mm. Totoo, oo. Hindi naman nagpakita sa kanya. Oo, oh, hindi papakita, oo.
Madalas siyang magalit ta's ano lagi kumbaga abusive.
Oo, verbal.
Oo. Ang ang so hindi na 'to menor ano, thirty years old na si Mika.
Oo. Pero may mga anak siya.
May mga anak siya. So, magkakasama sila sa bahay.
Mm. Mm.
Actually kung ang una diyan pwede siyang humingi ng barangay protection order kasi magkakasama naman sila sa bahay, 'di ba?
Hmm. Mhm.
So, yung una diyan, punta ka lang sa barangay mo, Mika, tapos yung ano, meron lang yung form at wala namang choice ang barangay captain niyo kundi mag-issue. So, yun yun ay, ah, ang order na yun ay yun na nga lang, paalisin ng bahay ang iyong tatay.
Ah, eh, paano kung nagalit at nagwala?
Eh, ah, i-enforce naman yun ng tanod, eh. So, may kasama yun.
Ah.
Although yun na nga lang, ang problema dun ay, ah, limited yun. fifteen days lang ang ano nun.
Eh, hindi eh, di paano na yun, 'di nabalikan siya?
Oh, so the we're going to the next. Pwede kasing mag-apply ka sa korte na ng protection orders.
Mabilis lang ba yun?
Ako nagka-experience na ako na magkaroon ng protection orders, mabilis lang yun, wala pang isang buwan nakuha namin.
Hmm. So, mas magandang anong tingin mo attorney, kung fifteen days lang pala sa barangay pwede bang i-skip yung barangay, diretso sa pulis?
Renewable to Pwede naman, pwede naman.
Ah, kasi may pananakot ano?
Pero kunyari may pananakot, eh.
Oo.
Actually sa V A W C maganda ring sabihin sa ating mga manonood, iniisip sa violence against women and children, sinasabi kong V A W C, iniisip nila sa partners lang, 'di ba, or sa 'pag ika'y babae, sa mga asawa mo, boyfriend mo.
Yes. Oo, oo.
Actually, pwede rin ang isang anak na babae, daughter against a father.
Yes.
Oh.
Ay, so ito gano'n din, eh, daughter, father although, um, siya ay mas matanda na, thirty years old na, pero hindi pa rin na-e-erase yung fact na daughter pa rin siya.
Pwede. Oh. Yes, oo, pwede 'yon.
Ah, okey. So wala sa edad yun?
Wala sa edad. Ah, usually, um, 'pag child 'di ba siyempre minor, pwede naman daughter even if, um, lampas na ng disi-otso, ah, as long as they're still together, 'yan, which is ganito nga nangyayari, 'di ba?
Oh. Yes. Mm. Correct, correct, correct.
So, they're still living together as ano, yung sa isang bahay, kaya.
Mm.
So, it's, ah, pero hindi lang kadalasang nangyayari 'yan, 'di ba?
Oo, pero ito parang may takot na siya, eh, kung barangay lang, eh, after fifteen days baka mamaya balikan pa siya, eh, di mag-V A W C na siya.
Oo, tapos ano oo. Tas yung ibebenta yung bahay, wag kang matakot dun dahil ang titulo, eh, ay ang lola mo ba'y buhay pa? Eh, kung buhay pa naman Ah, ayun.
Eh, paano kung patay na?
Actually magandang tanong rin yun kasi kung patay na, 'di ang tagapagmana, ang tatay niya tsaka kung may kapatid yung tita mo.
Mm. Tatay niya.
Oh, so nandun naman yung oo, oo.
Oo, oo, tagapagmana rin.
So, pwede namang maharang ng tita mo 'yan.
Mm, siguro, um, maghanap ka ng trabaho, maghanap ka ng bahay.
Hmm. Oo, pero kasi I would suppose kung thirty years old itong si ano, yung ating texter, siguro mga may edad na rin siguro yung kanyang ama 'no?
Oo. Oo. Yes, oo, may edad na rin. Oh, anyway.
Parang sana ano, kung meron kasi yung ano, eh, yung, ah, pwede mong sana merong programa ang inyong L G U about rehabilitation, kung meron man.
Eh, di nga siya sure. Di siya sure. Kumbaga sa pag-uugali lang tsaka niya nasabi na parang parang ganito siya, parang ganito siya, pero hindi siya sure.
O kaya mental health.
At saka wala naman talagang umaamin na siya'y adik.
O sino oo.
Walang umaamin 'no?
Aba, malay mo.
Oo, yung sabi mo, "Ikaw babaero ka." Naku, kahit dikdikin mo 'yan 'di aamin 'yan.
<laughs> Oo, kahit na oo, kahit na naki nahuli ng nakapatong, "Ay, nadapa lang ako."
Walang amin-amin. Oh, parang gano'n.
Oo, wala.
Wala, walang amin.
Ano oo, never admit.
Never admit.
Oo.
Kaya ako sa tingin ko lang kung ako siguro siya, V A W C na lang ako, oo.
I-V A W C na lang, oo.
Kasi hindi natin sure kung talaga ngang ano siya, eh, baka magkaproblema.
Oo, at saka ang V A W C naman kunyari kung may pagmamahal ka pa rin naman sa tatay mo, 'di ba? Ang V A W C naman not necessarily kulong ang pataw, eh.
Oo, ang ang solusyon, oo.
Ng solusyon, oo, oo.
So meron pang mga ibang remedies, oo.
Yes, oo. Kung makikita naman na hindi naman kailangan ikulong, kailangan ng ipa-rehab 'yan, oh, eh, gagaw yun ang i-o-order ng korte.
Oo. Hindi kaya lalong magwala yun pagka agad korte?
Yun nga, eh. So meron nga barangay muna para tin i-barangay mo muna para kasi malay mo baka mahimasmasan naman ng iyong father at 'di ba yung bumuti ang kanyang ugali na alam niyang lum- medyo pumapalag ka.
Barangay muna. Oh, sige barangay ka muna, malay mo lang. Yes, oo. Oo.
Oh, 'di ba na 'wag naman gano'n, oo.
Oo, tama. Okey, at sana nakatulong kami sa'yo ha.
Mm.
Oh, anyway, ito naman ang next question. Si Camille naman ay twenty-nine years old ng Pasig City. Ask ko lang po, supposedly may second mediation kami ng ex-partner ko tungkol sa joint custody ng aming anak.
Hmm.
Dalawa po sila. Siya po mismo ang nagbigay ng date for the turnover pero hindi ito natuloy dahil wala na kaming parehong location at walang nakadalo.
Sa mediation.
Yes. Paano po ba ako magpapagawa ng kasulatan tungkol sa financial support na naging inconsistent na rin? Kasama rin po sana ang emotional stress na dinaranas ko sa kanya. Salamat po.
Oh, obviously parang they're going through ano 'no, court proceedings, nag-mediation sila, eh, 'no?
Mediation eh, oo.
Oo, actually sa mediation rin proceedings pwede mong pwede niyong i-revise ang inyong financial support agreement. Even
Eh, dalawa nga silang 'di nakadalo.
Okey lang 'yan, then just go to court and say na you'd still want to go through mediation again.
Ah, oh.
Kasi
Kailangan may mediation, kailangan pumirma siya.
Actually, gusto rin ng mga korte na nagme-mediation lalo na among family members.
Oo, totoo. Tama naman. Oh, magkakapamilya dapat nagkakasundo, 'no?
Oo. Mm, it's highly encouraged kasi ngayon nung unang panahon nung ako abogado hindi pa masyadong uso 'yang al ang tawag diyan ay A D R, Alternative Dispute Resolution.
Mm. Hmm.
It's now mandated, lalo na among family members.
Ah. Yes, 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 yes.
So 'pag ganyan ano, 'wag kang mawalan ng loob, tuloy pa rin 'yan at at, ah, matutuwa pa nga yung judge sa inyo kung tutuloy niyo yung deal kasi unang-una mafi-free up ang kanyang ano, docket.
Mm.
<chuckles> Hindi pa siya masyadong mabi-busy dahil oo, kayo-kayo.
Correct. Na-solve kaagad.
And then it's and it's ano, ah, it's, um, there's a study na those, um, resolutions or decisions born out of mediations is the most are the most successful.
Oo, oo. Oo.
Kasi kayo-kayo nagsu- nag-usap, eh, kayo nag-decide.
Correct, correct. At saka alam niyo ba na napakamahal po na magdemanda at saka hassle na hassle. Bakit?
Mm.
'Pag tinawag kang ganito, okey sige pupunta ka, eh, pamasahe mo mag-a-absent ka.
Mm, oo.
Pagkatapos mong mag-absent pagdating dun pag-iintayin ka, wait a minute, tapos pala yung judge may something, reset.
Ah. Sak- pero ganyan ang buhay ko, ganyan ang buhay ko Mare, oo, gano'n, oo.
<laughs> 'Di ba? Ganyan, 'di ba? Pero ikaw bayad.
Ah, <chuckles> sabagay, oo.
Oh, ikaw bayad, eh, yung iba sakit lang po talaga sa bunbunan yung kaso, kaso, kaso.
Ay, oo, pero actually ako 'pag merong lum
Parang sabi ni Attorney P G sa'kin, "Ano ka ba, pinagkakabuhayan ko 'yan."
Ano? Hindi hindi ito hindi sa nag-ano, ah, pero 'pag may lumalapit sa'kin, kung kaya naman na hindi kami magkaso, yun ang gusto kong solusyon.
<laughs> Oh. Totoo. Oh, 'di at least kahit papaano maraming gano'n, Oh, 'di sasabihin, "Ang galing ng abogadong 'to, ah."
Oh, kasi wala sa ala minsan nga lumalabas sa bibig ko, kadalasan mauubos lang inyo uubusin niyo lang ang inyong assets kung ako ang babayaran niyo, 'di ba?
Oh.
So, ang gawin natin gan'to, babayaran niyo pa rin ako pero hindi gano'n kalaki dahil agad-agad tapos na, 'wag na tayo magkaso kung kaya pa namang maayos 'to.
Tapos na. Oo, oo. Ikaw ba, eh, Attorney P G, nag, ah, nagki-keep track ka pa ng mga kaso mula noon hanggang ngayon? Ilan ang panalo, para bang boxing 'yan gano'n, ah, ilan ang lose, ilan ang, ah, win, may gano'n ka ba?
Ay Ay! Alam mo nung bata ako, oo. Pero ngayon na matanda na ako nakakalimutan ko na kung ilan.
Ah. Ah, really?
At saka alam mo sa totoo lang minsan, ako ha, ah, kahit natalo okey lang sa'kin as long as I know that my client is better off when we ended than when we started.
Oo. Ah, I got it. Oh, kasi hindi naman talaga natin masasabi na lahat panalo, 'di ba?
Oo, okey. Oo, kasi oo, kasi in in any court case may mananalo, may matatalo.
Totoo naman 'yan. Oo, at saka baka mismo yung kliyente mo hindi nagsasabi ng totoo sa'yo, yun din yun.
Oo. Oo, ay and oo, minsan mare-realize mo rin na, "Ay talaga palang wala." Pero even if we re I realize at the middle of the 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 endeavor, 'di ba, na gano'n pala 'yon, I still try to strive na kahit papaano you are better off now when we end than when we started.
Oo, oo. Oo. Oo.
So, kahit papaano may nakuha ka or you feel better or you your situation is, um, alleviated kung ano man yung issue na yun.
Oo.
So, yung sa mga ano 'yan, hindi naman totoo 'yan, eh, yung mga win or lose case.
Oo.
Parang, um, yung win or lose is in court, but your client must feel that they have won something.
Okey, oh, sige ito naman, aba, naka-standby sa ating linya ng telepono si Olivia ng Quezon City.
Ayan.
Hi, Olivia, good evening. Ganda ng pangalan, Olivia.
Oo nga, meron akong pinapanood na si ano, si Olivia ang sa oo.
'Yan, magandang pangalan. Okey, Olivia, magandang gabi. Si Mare at si Attorney P G, magandang gabi po.
Hi po, good evening. Hi po, good evening.
Yes, attorney attorney tuloy. Yes, ah, Olivia. Ayan, sak
Hello po, bali.
Oo.
Hello.
Oo, go ahead, go ahead.
Bali, ah, attorney, magtatanong lang ako kasi kung saan siya pasok na kaso, kung estafa ba o small claim.
Sige po. Okey.
Kasi po yung pinabarangay kong tao, may transaction kami through last pay later to GCash po. Bali yung GCash payment na dapat na ibibigay niya sa akin is hindi niya na po binigay.
Okey.
Tapos nangako na lang siya. Bali, pinabarangay ko na po siya. Tapos next week, bibigyan na po ako dun sa lupo ng ng certificate to file action kasi hindi po siya uma-attend dun sa mga hearing.
Ah, okey. Ang tanong ko dun kasi so meron kang binili sa meron siyang binili sa'yo at hindi hindi niya binabayaran?
Bali, kinonvert po siya as GCash po eh.
Ano yung kinonvert to ano yung kinon oo.
Anong kinonvert? Paano niya kinonvert? May may ah, sige sabihin mo muna sa amin ano naging transaksyon?
Ano yung oo, ano yung transaksyon na kailangang kinonvert to GCash payment?
Ba bali, bali po parang meron siyang shop na doon ka mag mag-check out. Tapos ang equivalent nun, babalik sa is GCash po.
May binili ka?
Meron ka may binili ka?
Wa- wala po, wala pong product.
Ay, walang product tapos nagbayad ka lang, gano'n?
But, opo, tapos i-convert niya na sa GCash yun.
Paano?
Ah, yung kunyari meron kang cash, gusto mo maging GCash, sila yung magbibigay sa'yo ng GCash imbes na ano, kunyari punta ka sa ay ga nangyayari yan kunyari sa sari-sari store. 'Di ba ta's kunyari meron
Oo.
Opo, parang ganun po.
kang one thousand pesos, gusto mo sa GCash mo yun, ibibigay mo sa kanya yung one thousand pesos.
Oo. Oo. Siya ang dapat na magpasok sa'yo ng GCash na one thousand, tama ba?
Oo, se-send magse-send siya ng one thousand sa'yo.
Op, opo, opo, opo.
Tama ba 'yun? Okey. So anong nangyari?
Hmm.
Magkanong halagang pinag-uusapan natin?
Oh, magkano?
Bali po kasi dapat fifteen K yun, eh uma-under na po yung due date niya sa G, ah, sa last pay, umabot na siya ng twenty plus.
Bakit may last pay?
So so bakit o nga, bakit naging installment yan, 'di ba usually 'pag nagbigay ka, eh, agad-agad na iaano kasi fifteen thou kunyari kung fifteen thou Oo nga.
Ano 'yan, pinautang mo ba?
Bali po kasi, ang nangyari po kasi, di ba sa last pay later po is product.
Ayan na, sasabihin na niya yung totoo.
May products.
<laughs> Ano daw?
Hindi po, bali, bali sa last pay later po kasi, di ba parang product yung kukunin mo doon, tapos installment mo siyang babayaran.
May product.
Ang sa amin po kasi nangyari,
Hindi na meron
So
installment siya sa last pay later, pero equivalent doon GCash.
Hindi, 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 hindi ko hindi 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 ko
Meron siyang biniling product pero installment, tama ba ako? Tapos merong ano eh, well in any case, mukhang meron kayong transaction na valid at hindi lang niya naiba nai
Ano daw 'yun? Pay later? Pautang ba ito?
Kung may binili ka na worth fifteen thousand. Oo, so ikaw ang ikaw ang nagbenta?
Opo, bali pinatrade ko po yun.
Siya ang nagbenta.
Ikaw ang nagbenta, ano binenta mo muna?
Oo.
Bali po ako yung merong last pay later na account, tapos nakipag-transact po ako sa kanya.
Last pay later, parang ano 'yun? Di ko maintindihan yung last
Oo.
Sa Lazada po.
pay later.
Oh, kasi nung panahon natin walang ganyan.
Ano daw? Ano daw?
Sa Lazada.
Ah, pay later. Ah, okey, okey naintindihan ko na. So ibig sabihin
Seller ka sa Lazada? Parang gano'n. Siya yung bumibili? Pay later.
Tama ba, tama ba, Olivia?
Eh, pero siya yung hindi binabayaran, eh.
Pay later ka?
Pero da- bali po kasi meron siyang shop na pinapakita, tapos doon ka magche-check out.
Ano yung iche-check out mo doon sa shop niya?
Tapos, hindi po siya totoong product, eh, parang yun lang yung clone niya po para ma-proceed yung transaction.
Ah, eh, sabi ko sa'yo, eh, pa merong something, eh. Hindi ito hindi ito legit na ah, sorry ha, pasensya na po, hindi ko
Okey nali
Yes po, opo, ganun po siya.
sinasabing ikaw ang hindi legit. Pero yung tao, nagkukunwaring isang site na pwede kang bumili, pero anong nangyayari?
Opo, ganun po. Ikaw-convert na sa GCash yun.
Bakit niya iko-convert sa GCash yun?
Bali po kasi parang si Lazada na lang yung magbabayad sa kanila. Parang ganun po. Kasi sh- shop sila eh. Nag-apply sila as shop doon sa Lazada. Kaya doon kami magta-transact sa kanya.
Ah.
Ay, hindi purchase yun, eh.
Parang alam mo ang ginawa nito, I I think it's a little sketchy ha, sketchy ito ha, Olivia.
Oh.
Ibig sabihin itong shop na ito kahit walang bumibili sa kanya, sasabihin niya sa'yo, "Bumili ka kunwari sa akin ha." Para kunwari isha-shop now, pay later.
Opo, opo.
Para si Lazada babayaran na siya kahit na hindi pa nagbabayad yung isa, tama?
Opo. Ah, opo. Opo,
It's a
Ah,
opo.
scam.
ay it's a scam. Ay so ala you were aware na ito yung sitwasyon na pinapasok mo?
Na pinapasok mo.
Ang akala ko po kasi siya yung parang pinaka-head. Bale yung tinawagan ko po yung
Oh, 'di ba may pyramiding pang nangyari.
Oo nga.
<chuckles> Oo, pero
pro- professor ko po kasi yung mismong nang-scam sa akin ng
Professor pa teach teacher pa niya na puta, oh my goodness, gulay, Olivia.
Propesor pa! Teacher pa. Oh my, Olivia.
Okey, medyo naiintindihan ko na, okey.
Oh, no.
Okey, ah ang tanong mo kung pwede raw siyang estafa or o
So ngayon hindi so magkano yung nakuha sa'yo, fifteen thousand?
or Opo.
May na may nabawi ka ba doon o yung last payment?
Wala po, wala po talaga.
So in short, ikaw ang unang nagbayad doon sa app, tapos
Bale, yung app po kasi hindi ko na siya binabayaran kasi hindi ko naman po nakuha yung pera. Kaya umaandar po yung due date niya.
So, wala ka pang binabayad?
Wala po.
Eh, paano mo siya idedemanda kung wala naman palang binabayad?
Oo, kung wala kang binabayad.
Bale yung sa billing niya po sa Lazada sana yung hinahabol ko kasi lumalaki nang lumalaki yung penalty niya.
Ah, kasi
Ano daw? Hindi ko naintindi.
parang ang nangyayari si Olivia yung sinisingil at hindi naman siya nagbabayad kasi wala naman siya na-receive na product, pero na nasi-stress siya dahil sina pinapadalhan siya ng bill ng Lazada ta's may penalty pa.
Opo.
Aya
Tama ba yun?
Opo, opo.
Oo, ta's ayaw niya, so gusto lang niya na malinaw na hindi siya liable na bayaran pa yun.
Ah.
Tama ba ako, Olivia?
Opo.
Ayun.
Naku, eh, di ibig sabihin talagang yung professor mo gumawa lang siya ng site for the sake of gagawa siya ng site. Eh, anong napala nung professor mo, tanong?
Alam mo hindi mo kailang Oo nga, eh, wala naman siyang nakuha, hindi pa siya nagbabayad, eh, hindi pa
Siya ba ang nakakuha ng pera?
Ay, bale bale ma'am may nakuha na siyang pera.
nagbabayad si Olivia, eh.
Ano nga nakuha niyang pera?
Bale, yung shop na yun, ah, parang pang ano lang siya, nag-transact lang din siya tapos ako yung ka-transaction niya.
Nagbayad ka kaya nag
Bale parang middle lang siya, hindi siya yung may-ari ng shop.
Siya yung nakakuha ng pera?
So nabayaran nab so nabayaran na siya nung shop na dapat na para sa'kin. Siya yung gumamit ng pera.
Ah.
Bakit ka babayaran nung shop, eh, siya yung nagbebenta?
Hindi, siya ang nagbebenta, si Olivia nagbebenta. Ikaw ba nagbebenta?
Ay, hindi po, hindi po. Bale, nagtatransact po ako.
Ah, ano, napaka-confusing, I'm confused. <laughs>
Uso na rin po yun ngayon yung last pay later.
Wala kang produkto 'no? Walang produkto 'to 'no?
Wala po, wala po.
Puro pera-pera lang ang pinapaikot nito, eh, parang
Opo.
Paano paano 'to pa pa paano yu yun na nga, paano kumikita 'to?
nagre-rediscounting 'to, eh. Papaano ka papaano kumikita?
Oo nga.
So, parang yung nasa gitna na tao na nag-mediate, yung nakakuha ng pera 'pag siya ang tumakbo, lahat kayo patay.
Oo.
Kumukuha ng fee po. Service fee yun. Sa
Ah, yung
Ah.
kanya na, napupunta sa akin service fee.
service fee ang kinukuha nila.
Oh, pero walang produkto, this is bad, ah.
Kunwari, wala po, wala po.
'Pag walang produkto ang isang isang, ah, site, that's a big scam.
Mahihirapan kang mag-ano ng estafa dito dahil nga oo nga, eh, in a sense 'no.
Kasi kasabwat ka.
If ever, kung hindi naman 'yan ano, eh, it's only a claim for collection, civil case, maliit lang, fifteen thousand.
Oo.
So, ah, small claims lang 'yan, kasi yun ang una niyang tanong, eh.
So, nagagamit
Estafa ba 'to or ano, small claims?
So, nagagamit yung mga app sa ganyan?
Ako rin nagugulat ako so Uy,
Opo, marami na po.
Oh, no.
Pati nga po sa Shopee, meron na niyan eh.
ah, ito ha yun okey, Lazada, Shopee, meron palang nangyayaring ganyan. Salamat Olivia 'no. Pero, ah oo, ini oo, oo nga, eh, nagulat ako na meron palang gano'n ano, ang galing talaga ng mga tao, taba ng utak ng mga tao 'no?
Ikaw ang nag-isplok. <laughs> Oo, totoo, totoo. Pero, um, sorry Olivia, ay medyo hindi lang kami familiar dun sa nangyayari.
Ako rin, eh.
Pero nakikita ko dito walang ito pa ito ito lang ha, sa
Hindi, I see the same also, I think, oo.
Scam siya, eh, kasi walang produkto. Sasabihin ng parang ito naka-register kunwari sa Lazada or sa Shopee or sa isang app.
Mm, mm.
Tapos dahil itong kunwaring nagkaroon ng produkto na wala naman talagang produkto, ay nagbigay ng shop now pay later.
Mm, mm.
Ang nangyari, pina-shop now pay later niya yung isa para mabayaran siya ng, ah, app na store na ito, mababayaran na siya, wala naman nakuhang, ah, produkto, 'di ba?
No oo. Oo, produkto.
So siguro dapat hati-hati sila, merong hindi nakipaghati.
Oh. Oo, yes.
Baka trenta milyon hindi nahatian.
Oh, hindi na nga.
Something like that.
Something like that.
Gano'n ba, Olivia? Yung totoo?
Opo, parang, opo.
Oh, ikaw talaga.
Naku, Olivia, alam mo Olivia, alam mo mada ano, 'wag 'wag mo nang gawin 'yan.
<laughs> Oo nga. Alam mo baka ma-N B I forensic kayo, kitang-kita kayong lahat.
Oo. Oo, and then I mean
Hindi po bali, ako po, hindi ako yung ano nila, parang na, nakikipag-trade lang ako.
Oh, pero nag-trade ka ng walang produkto, tama?
Hindi po ako kasali sa ano nila. Opo.
Oh.
Bali, pati po yung shop na yon, pwede kaya i-report yun sa Lazada pag gano'n.
Oo, dapat talaga i-report 'yun.
Oh, i-report mo 'yan sa Lazada.
Ire-report dapat 'yun kasi malaking kumpanya 'yan, pagka kumuha ng abogado 'yan, lahat kayo.
Oo. Oo.
Kahit na ay yun ngang simpleng nakaw, binili yung nakaw nang hindi mo alam, eh, meron ka ring problema dun, eh.
Oo. At saka yung concept ko oo, at saka Olivia ito, ah, may concept kasi 'yan na, he who comes to court must come with clean hands.
Damay ka sa demanda, eh. 'Yan.
Oo, Oh, oo, oo, at saka yung mga concept ng in pari delicto, pareho kayong may kasalanan, so oo.
Na-gets mo, Olivia? Oo.
So, parang papaano kayo magsisingilan, pareho kayong may kasalanan.
At saka alam mo siyang walang produkto rin pala. So, alam mo pala na gano'n ang nangyari.
Oh, in any case, dahil sa kung hindi naman ano 'yan, may utang sa'yo yung isa, so small claims.
Singilin mo.
Singilin mo, tingnan natin. Pero kung estafa, hindi.
Oo. Eh, baka lahat sila mademanda ng estafa.
Oo, wala oo, hindi, eh, well, hindi naman natin alam ang last name ni Olivia at itatago natin siya sa pangalang Olivia.
Oo, hindi natin alam yung last name. Pero Al- Olivia, again, for all the people listening, sa lahat po ng ating mga kapamilya nakikinig, kasi yung walang produkto, delikado yan.
<chuckles> Hmm, oh.
Kahit nga sa pyramiding eh. Sa yung, eh, yung multi-level, pag yung, yung pera lang yung transaksyon, bawal yun eh.
Actu oo, sa M L M yung mu mu multi-level marketing, oh. Oo, actually 'pag sa S E C tsaka sa mga korte, ang M L M runs a thin line kung ito'y pyramiding scam or a valid M L M or multi-level and, ah, ang ang nakakapag-ano niyan is kung totoo bang may produktong of value.
Yes. Correct. Exact. And nangyari sa kanya, hindi man sila sabihin mo na hindi nga eksaktong pyramiding, medyo similar.
Hmm. Ah, medyo pero nag oo.
Kumbaga nag-iba lang ng anyo, pero halos the same.
So oo. Uy, Shopee, Lazada ha. Eh, oo nga.
Ingat-ingat lang. Ha? Ingat, Olivia, ha?
Opo, opo.
Tingnan niyo, oo.
Oo, okay.
Oo, ingat ka Olivia, okey.
Sige.
Hindi natin alam kung ilang taon si Olivia.
Nasa, nasad si Olivia.
Na-sad, oo, parang hindi ata niya gusto <unintelligible>
<laughs> Hindi, pero at least eye-opener to sa'yo, Olivia. Huwag ganon kasi sinabi ko na sa'yo, magagaling N B I natin.
Kahit ako eye-opener na meron palang ganyan.
Ah, ako rin, nagulat ako eh.
Kaya hindi ko una maintindihan, ano ba 'to?
At saka it's a pool of people ha, hindi kaunti yan.
Oo. Sa mga nakikinig sa atin ngayon nakita niyong ganyan, huwag niyong gayahin, ha.
Pool of people.
Baka mamaya nakaisip naman na, "Uy, maano magandang ano."
Oo nga. Oo. Anyway, Olivia, alam mo na ha.
Opo, opo. Sige po.
Yes, Olivia, okey, good luck,
Okay, good luck.
Thank you po.
okey.
Okay.
Okey.
Nasad siya.
Oo nga. Well, hindi na oo.
<laughs> Tinatanong ko lang naman sa inyo kung estafa o small claims.
Ya ya yan yung mga pagkakataon, nagtanong ka, eh. Oh, 'di ba, oh, 'di ito sagot, oo.
Oo. Hindi, pero delikado yun.
Hmm.
Anyway, paalala sa lahat ng ating mga nanonood po dito sa T V U P, ayan ha.
Hmm.
Ngayon, marami tayong nadidiscover.
Oo.
Oo, kakagulat, di ba?
Oo. Ang tatalino ng mga tao, sana kung yung talinong yun ay naga nagamit sa ibang bagay ano?
Kagulat-gulat. Pero, sa tama.
Sa tama, oo, oo.
Yan. Well, anyway, ta- sabi nga natin, choice natin yan, decision natin yan, papanindigan mo yan.
Hmm. Hmm. <chuckles> Okey.
<laughs> Di ba? O, hanggang sa muli po, ha? Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako naman yung Abogada De Campanilla, si Attorney P G. Thank you.
Bye everyone! Hanggang sa muli!
Bye everyone.
God bless you!
Okey, bye.
Bye!